Sa ikalawang gabi ng kanilang unang back-to-back game sa season, naipanalo ng Warriors ang kanilang ikatlong sunod na road game sa unang bahagi ng kampanya, sa home court ng New Orleans Pelicans. Ang Warriors ay hindi nanalo ng tatlong sunod na road game kahit isang beses sa buong nakaraang season. Si Steph Curry ay dumating sa court nang nagbabaga pa rin mula sa nakaraang laban. Umiskor siya ng 42 points sa 22 shots sa loob lamang ng 30 minutes. Hindi pa nakikita ng fans ng Pelicans si Curry mula noong 2021, at pinaalala sa kanila ng superstar ng Warriors kung ano ang pakiramdam na panoorin siya sa isang palabas. Nakatanggap si Moses Moody ng isang spot start at ipinagpatuloy ang kanyang malakas na pagsisimula sa season. Sa loob ng 21 minutes ay umiskor siya ng 13 points sa 5 of 8 shooting. Ang Warriors ay wala sina Klay Thompson at Jonathan Kuminga dahil sa injury. Sina Draymond Green at Zion Williamson ay parehong 6'6" ang tangkad, ngunit naglalaro na mas malaki kaysa sa kanilang taas. Si Williamson, 10 years mas bata kay Green, ay mayroon ding weight advantage na hindi bababa sa 50 pounds. Di nagtagal pagkatapos ng jump ball, ang dalawa ay nag-umpisa agad ng isang pisikal na laban. Ang pagbabalik naman ni Draymond Green sa lineup ng Golden State ay nangangahulugan na si Chris Paul ay off the bench sa unang pagkakataon sa kanyang 18 plus years na karera sa NBA. Ang stat line ni Paul ay hindi kasing ganda nung kabataan niya. Ngunit inangkla niya ang pangalawang unit habang nagtala ng 8 puntos, 7 assist, 5 rebound at isang steal. Sa bigat ng ibang mga koponan sa NBA ngayon, sa tingin nyo ba e kakayanin ng lineup na ito ng Warriors ang mag-champion? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.